Woo! So what's up mga kaunlad? This is Prince Ocfemia, buhay na buhay for today's episode. Ba't ko nasabing buhay na buhay for today's episode? Kasi kahapon, alam nyo naman, di ba, kung sumusubaybay kayo sa daily vlogs ko, no? Kahapon, muntikan na akong malunod. Yan. Akala ko katapusan ko na. Kasi nag-swimming ako kahapon sa may resort sa may Indang, Cavite. Ayun, muntikan na ako malunod. Although, marunong ako lumangoy, yung basic. Kaya lang, sanay ako sa mga mababaw lang, hindi sa mga malalalim, no? Na level ng tubig. Kaya, ayun. <laughs> Tinry ko mag-slide. Siyempre, lalaki ako. Challenge ko talaga, nature ko. I-challenge yung sarili ko sa mga bagay na, alam mo yun, harapin yung kinatatakutan ko, 'di ba? Kasi doon tayo mag-grow. Yun. Lumabas tayo sa comfort zone natin. Lagi ko naman sinasabi sa channel na ito. So, ayun nga, tinry ko mag-slide. Ang nakikita ko mali ko is, hindi ako nagtanong, no, kung malalim ba yon, gaano ba kalalim yung babagsakan ko na <laughs> tubig. So, ayun na nga. Hindi ko inaasahan, muntik na akong malunod. Akala ko katapusan ko na. Buti na lang, alam ko yun kung paano humingi ng saklolo kapag alam mo nalulunod ka na. Yun, wawagayway mo yun, mabilis yung kamay mo. Akala nga nung mga sumagip sa akin, nagbibiro lang ako. Oh, totoo. Akala nila nagbibiro lang ako. Kaya pala, hindi nila ako kaagad-agad sinagip. Kasi akala nila nagjo-joke lang ako. So yun, nung napagtanto nila, ay, seryoso to, mukhang nalulunod talaga tong batang to. Yun, doon nila ako sinagip. Tatlong lalaki ginamit ng Lord, instrumento para sagipin ako. Share ko lang yung na-experience ko that time na, na nalulunod ako. Sa mga magbabalak dyan na sa swimming, matuto sa swimming, siguro nandito yung feeling na kung beginner ka pa lang, nandito yung feeling na feeling mo parang malulunod ka talaga. Kasi yun yung nangyari sa akin eh, nung nagsisimula pala ako matuto ng mga basic na swimming. Kasi PE namin yun. Part ng PE namin yun yung swimming. Nung nasa perpetual pa ako nag-aaral, senior high. So ayun nga, huwag pangunahan ng taranta. Yan. Huwag pangunahan ng taranta. Kung ano yung naiisip mo para makaahon, umahon ka. Tapos pag medyo nakaahon ka na, yun, iwagayway mo yung dalawang kamay mo mabilis. Yan. Para may sasagip talaga. Para makakuha ng atensyon, may sumagip sa'yo. So, ayun nga, kaya ako sinishare ito. Buhay na patotoo, salamat sa Diyos. Well, siguro hindi ko pa oras that time. Kasi ako naniniwala ko pag oras ko na, oras ko na eh.
Wala tayong magagawa dyan. Hindi natin to buhay. Buhay ito na binigay ng Diyos sa atin. Kaya siguro may mensahe ang Diyos para sa akin. Kaya nangyari yun. But I've realized, no? Ito lang na-realize ko nung pagkatapos kong masalba, no, maisagip kahapon. Tapat si Lord sa lahat. Wala siya pinipili. Lahat pinagpapala niya. Lahat nililigtas niya. Alam mo yun, minsan ko pang naramdaman yun pagmamahal ng Diyos. Sa iba na sabihin natin hindi naman relihiyoso, sa iba na sabihin na natin na hindi sanay makarinig na mga ganito. Pero corny, kumbaga sa pandinig. Pero totoo, naramdaman ko yung pag-ibig ng Diyos that time. Yung feeling na ang dami kong pagkukulang, ang dami kong kasalanan, mabibigat na kasalanan na nagagawa. Pero nandito yung Diyos, handa pa rin ipamalas yung kabutihan sa akin. Naalala ko nga sabi nung nagligtas sa akin, tatlong lalaki yon, tatlong kuya, nagligtas sa akin. Marunong ka naman lumangoy eh. Tubig tabang lang talaga. Iba, iba lang talaga yung tubig. Hindi yata kinaya ng bigat ng katawan. Something like that. Pero, all in all, salamat sa Diyos. Salamat sa pagliligtas niya sa akin. Patunay lang yung sharing ko ngayon. Patunay lang yon na walang pinipili ang Diyos sa pagpalain niya. Even though makasalanan, even though kahit hindi relihiyoso, malapit man sa kanya o hindi, pina-experience niya, pinapamalas pa rin niya yung kabutihan niya. So, thank you for watching this video mga kaunlad. Salamat sa Diyos. No? Kung hindi ako, <laughs> kung nalunod ako at talagang binawian na ng buhay kahapon. Nako, walang Prince Ocfemia na nagsasalita ngayon sa inyong harapan para gumawa nitong daily vlog at magpaalala sa inyo, no? Face your fear, but mag-ingat, no? Mag-ingat. Lalo na sa mga kalalakihan na nanonood ngayon, hindi masama na harapin yung kinatatakutan, pero mag-ingat, mag-ingat, mag-ingat. Yan yung natutunan ko kahapon. So thank you for watching this video. Goodbye and God bless.